Hello guys, Hi. nandito naman kami umagang umaga nag-deliver yung ano, ahinti ng Virginia binibilang namin para siguro hindi siya malugi, hindi na ako malugi equal pulo, pulo ten ten, ten. On, cocktail pulo uh, five. five ten um, cocktail Pulo Happy Booster. 1 kilo? Oo, oh, 1 kilo. 2, 4, 6, 8, 10. Virginia Chicken Hot Dog. Chicken Hot Dog. Ala. Kung ano, inyo mo, inyo mo, Wala man. Cheese. With oh, cheese, di ay. Ah, with cheese. Oh. Virginia Chicken Hot with cheese. Polo dam. Oh, oh longganisa, polo. Longganisa, adam. Tu. Dilih ko pa. A chicken longganisa. Champion chicken. ah chicken longganisa champion dia. ai. Uh. -huh. Di Indonesia. Indonesia oh. Ko Champion chicken longganisa. Adam. 5 10 15. Oh. Oh, pulo ramai nak mak oh. Huh? Ha? Dara o, po, kar, polo champion chicken long ganisa kani dagoy. Oh, kanisya, cheese na siya no, Virginia chicken with cheese. Kung ano na, na ni, aga tungo. Oh, pulo. chicken o, oh, kani polo de, yung kani kinsi. Dara oh, champion oh, chicken long ganisa kinsi. Tumpay de ni. Oh, tumpay na siya. Ino ako. Tak <laughs> ko an ham polo. Ko ham polo dam, tara dam. Five, ten. Ko ham kinsi. Ko an kani sweet ham. Sweet ham. Five, ten, fifteen. Crunchy chicken nuggets. Ula mani atong uh, oh, kanan dag. Lima. Radam, lima Oh, lima. Tapos, Kuan Poppers. Poppers, radam. Two, oh, four, pulo. six, eight, ten. Limang chicken shumai. Chicken shumai. lima. Pulo meatballs. Beef meatballs. Um, chicken bula-bula pulo. Pulo. Oh. Uh, Kuan, roll pulo. Tusino roll. 2, si 6, 8, 2, 4, 6, 8. Go on. si champion Chessy roll. 2, 4, 6, 8, 10. Go on. Champion roll. Champion Lungganisa roll. 2, 4, 6, 8, 10. Go on. Burger Patties. Ano man eh? Kinsi. Kinsi ka regular. Hay, kinsi si, di ay? Kinsi mo tayo sa text. Hala. Di maguna po on. Ako mo gireview review na mo ito. O dam, gali oh, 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 sige na lang, burger patties. Kinsey ito. O, oh, kinsey. Ako oh, gireview niya mo. Hey, Oo, oh, mga ganyan. Hindi, kaya abin ako ningong kang with cheese po. Wala oh. di ay? So, ah, oh, hmm. with na cheese. Nakatay pulo. maka TV. booster regular. Oh, happy booster. 5, 10, 15, 20. 20. Burger patties, pulo. Alam, cheese. Chicken loaf. Alam, pulo. Pulo. Unsa tong po anak ko, nalibog ko. akong kuan guys, balarian daghan na mayroon pa sana akong i-order kaya lang yung tungkol sa baboy na process hindi pa nila na distribute kasi uh, hindi pa okay ang sa Cebu focus na lang kami hindi sa mga chicken process ito yun thank you guys for watching God bless, share like, comment subscribe God bless